Isa lang naman ang lalaki nakikita kong magdadala sa akin sa altar. Ikaw. Pero alam naman natin hindi mangyayari yun. Hindi na pwede.
Pag nakaipon ako, uuwi ako agad.
Isipin niyo na lang na ooperahan si Andrea. Pag nangyari yon, hindi na kailangan umalis pa ang tatay niyo.
Hindi na tayo magkakahiwalay, ha? Pangako yan.
Ano nangyari?
Pinipilit mo akong halikan.
Hazel, patawarin mo ako.
Pero nangyari na.
Kailangan ko na umalis.
Under the laws of the Republic of the Philippines, Manuel Cruz, if you freely and voluntarily consent to be united in marriage to Hazel Capistrano.
I do. Patawarin mo ako sa lahat na nagawa ko sa'yo. Patawad, Felma. Felma, noon, noon pa lang alam ko kahit hindi ka pa naniniwala sa kasal. Di ba pinangako na kita? Tsaka nangako ko sa'yo noon, ha? Bibigyan kita ng masayang pamilya, pero hindi ko nagawa yun. Hindi ko nagawa yun. Binigo kita. Binigo kita. Mas sinira ko yung buhay mo, pati yung mga anak natin.
Inaamin ko, Manuel. Andito pa rin yung sakit. Lumalabas siya tuwing naalala ko yung hirap ng mga anak natin nung iniwan mo kami. Pero tapos na yon. Hindi tamang magpatali pa rin ako sa galit. Pinapatawad na kita.
Maraming salamat, Felma.
Hindi man tayo itinadhana. Minsan na rin naman tayo naging magkaibigan, hindi ba? Pwede naman siguro nating subukang ibalik yon.
Felma, pinapangako ko sa'yo. Hindi ko nasisira yung tiwala mo sa akin. Kahit na magkaibigan na lang tayo ngayon. Pangako yan.
Ang hiling at kung wala nang